Magandang araw, mga mag-aaral. Kung noong unang markahan ang panitikan ay nakasentro sa Mindanao, ngayong ikalawang markahan ang magiging sentro naman ay ang Kabisayaan. Bilang pagsisimula, ating tatalakayin ang awiting-bayan at bulong sa Kabisayaan. Simulan na natin. Ang awiting-bayan ay nagsimula bilang mga tulang may sukat at tugma. Ito'y nilapatan ng himig upang maihayag ng pakanta. Sa ganitong paraan ay higit na magiging madali ang pagtanda o pagmemorya sa mga awiting ito. Hindi man nasusulat ay sa isip at puso naman ng mga mamamayan nananahan at naisatitik ang mga awit, kaya naman maituturing na walang kamatayan ang mga ito. Ang awiting-bayan ay isang masining na paraan ng pagpapahayag ng sariling opinyon at saloobin. Gayun din, ito ay isang paraan ng pagpapatibay at pagpapaunlad ng sariling pagkakakilanlan. Ang Kabisayaan ay nagtataglay ng makulay at mayamang kultura at tradisyon na lalo pang pinaniningning ng mga katutubong panitikan. Ang mga bulong naman ay isa pang yaman ng ating katutubong panitikang pasalindila. Magpahanggang ngayon, ang bulong ay ginagamit pa rin ng marami nating kababayan sa pagpapasintabi kapag napaparaan sa tapat ng isang nuno sa punso, sa kagubatan, sa tabing ilog at sa iba pang lugar na pinaniniwalaang tirahan ng mga engkanto, lamang lupa o maligno. Binibigkas ang bulong para mabigyang babala ang mga nilalang na hindi nakikita na may daraan para maiwasang sila'y maapakan o masaktan. Pinaniniwalaan kasing kapag hindi sinasadyang nasaktan ang mga nilalang na ito, ay maaari silang magalit, manakit o magdulot ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Gumagamit din ng bulong ang mga albularyo sa kanilang panggagamot. May bulong na binibigkas sa pagtatawas para gumaling ang isang nausog, sumakit ang tiyan at iba pa. May bulong din para sa panggagamot sa isang taong maaaring nakulam, na maligno o napaglaruan ng lamang lupa. Ito'y ginagamit ding pananggalang sa lahat ng lihim na kaaway, gayon din kapag ang isang tao ay nadudulutan ng sama ng loob ng kapwa. Sa ganitong layo ng paggamit ng bulong, hindi maganda ang idinudulot nito sa taong pinanggamitan nito.
Ginagamit ding pansumpa ang mga bulong. Ang ganitong mga bulong ay hindi madaling malaman. Ito'y lihim na karunungan na isinasalin o itinuturo lamang sa mga napipili at karapat-dapat, sapagkat kung hindi marunong gumamit ang napagsalinan, ito'y nawawala ng bisa at ang nagsalin ay napasasama. Narito ang ilang halimbawa ng bulong. Narito naman ang ilang halimbawa ng awiting-bayan. Lawiswis Kawayan. Ang Lawiswis Kawayan ay isang awiting-bayan mula sa Samar, Leyte. Ito ay tungkol sa dalawang nag-iibigan kung saan niyayaya ng binata ang dalaga na mamasyal sa Lawiswis Kawayan na sinasabing pugad ng pag-ibig at kaligayahan. Subalit ang dalaga sa simula ay hindi agad pumayag dahil kailangan pang ipaalam sa kanyang ina na siya namang ikinatampo ng binata. Dahil dito, umiyak ang dalaga na siya namang ikinahabag ng binata na naging dahilan upang sa huli ay humingi ito ng tawad sa dalaga. Pinakikita sa awiting ito ang kahalagahan ng paghingi ng tawad o pagpapakumbaba at pagpapatawad sa isang relasyon na siyang tanda ng isang dalisay at wagas na pagmamahalan. Dandansoy. Ang Dandansoy ay isang awiting-bayan sa Kabisayaan, partikular na sa isla ng Panay. Ang awiting ito ay nasa wikang Hiligaynon. Kinukwento ng kanta ang pamamaalam kay Dandansoy ng kasintahan na uuwi sa Payaw. Gayunman, binibigyan ng babae si Dandansoy ng pagkakataon upang patunayan kung wagas ang pag-ibig nito. Nasa unang saknong ang pamaalam at pagbibilin kay Dandansoy na kung ito ay mangulila ay maaari siyang makita sa payaw. Sa pangalawang saknong, binabalaan ng mang-aawit si Dandansoy na kung ito'y susunod, huwag magbabaon ng tubig. Subalit kung ito'y mauuhaw, sa daan ay may maiinumang balon. Sa pangatlong saknong, itinatanong kung nasaan ang kura o pari sa kumbento at nasaan ang hustisya sa munisipyo dahil nais ng mang-aawit na makulong si Dandansoy. Makulong sa pagmamahal.
Sa huling saknong, sinasabi ng mang-aawit kay Dandansoy na dalhin ang kanyang panyo upang maikumpara nito sa kanyang sariling panyo. Kapag nagkatugma ang mga panyo, ang ibig sabihin ay bana o asawa nito si Dandansoy. Bilang awiting bayan, walang kinikilalang sumulat sa kanta at wala ring kinikilalang mang-aawit, ngunit ito'y inawit na ng mga sikat na mang-aawit gaya ni Nora Aunor at Pilita Corrales. Ay Kalisod. Ang Ay Kalisod ay isang awiting bayang Ilonggo. Sinasabing ito ay hango sa totoong karanasan ng may akda o sumulat ng awitin, kung saan siya'y iniwan ng kanyang mahal at nagpakasal sa iba. Ang pait at kasawian sa pag-ibig ay labis na masasalamin sa bawat linya ng awitin. Buong buhay nangulila ang dalaga sa kanyang minamahal. Ipinakikita sa awiting bayang ito ang larawan ng isang masalimuot na pag-ibig na nagbibigay aral tungkol sa kapalaran at pagpili. Nagbibigay patunay din ito na ang tunay na pag-ibig ay hindi natatapos. Si Pilemon. Ang Si Pilemon ay isang awiting bayang Cebuano. Ito ay isang maikling awitin tungkol sa isang mangingisdang nagngangalang Pilemon na nakahuli ng tambasakan, isang uri ng isda. Ito ay kanyang ipinagbili sa isang talipapa at ang salaping napagbilhan ay pinambili ng tuba, isang uri ng alak na kung tawagin sa Ingles ay coconut wine. Ili-ili Tulog Anay. Ang Ili-ili Tulog Anay ay isa ring awiting bayang Ilonggo. Ito ay tradisyonal na inaawit ng nakatatandang anak na babae o iba pang kamag-anak na tumutulong sa pagpapatulog ng bata habang ang ina ay wala at nagtatrabaho. Mababatid sa unang saknong ang panghihikayat sa bata na matulog at ang kanyang inay lumabas lang upang bumili ng pagkain. Sa ikalawang saknong naman makikitang ang inay nakabalik na at humihingi ng tulong sa pagbubuhat ng kanyang mga pinamili. Matud Nila. Ang Matud Nila ay isang awiting bayang isinulat ng Cebuanong si Ben Zubiri na isinaplaka naman ni Pilita Corrales na isa ring Cebuana. Ang awiting ito ay nagpapahayag ng wagas na pag-ibig kung saan ipinapaabot ng persona sa kanta ang kanyang pag-ibig sa kanyang minamahal kahit pa iniisip ng iba na hindi siya karapat-dapat para dito dahil sa kanyang katayuan sa buhay. Subalit hindi ito naging dahilan upang siya ay sumuko. Sa halip, mas lalo siyang naging matatag at ipinaglaban ang kanyang pagmamahal sa taong kung ituring niya'y kanyang kayamanan.
Ilan lamang ang mga iyon sa mga tanyag na halimbawa ng awiting bayan mula sa Kabisayaan. Kung nais niyong mapakinggan ang mga nabanggit na awiting bayan, pindutin lamang ang mga link na nasa description box. At dito nagtatapos ang ating aralin tungkol sa mga awiting bayan at bulong sa Kabisayaan. Hanggang sa muli, magandang araw!